Tabok sanda sa suba, guys. Ma-birthday lang ra. Yan, kamo mga dalok-dalok.
Mag-vlog ka pa? Picture? Ano ba?
Video. Ganito kahirap sa Pilipinas, guys. Pag may kainan kahit sa gitna ng suba, gatabok-tabok gid para makakaon. Para makakain ng ano, spaghetti. Tsaka makakain ng cake. Yan, oh. Papunta kami sa bundok, hindi ako makatawid sa ilog. O, di ba? Guys, oh, ayan, oh. Nagka-ano ang mga kahoy. Ayan. Yung aming daanan mula sa ilog. Ayan. O, di ba? Pumunta kami dito sa liblib na lugar. Na-birthday kami, guys. Ayan ang mga daanan namin. Tingnan nyo. Grabe kalayo, ah. <laughs> Pumunta kami dito sa bahay ng pamangkin ko, guys. Diyan. Ayan, guys. Yung ilog ko. Ayan, daming kalabaw dito, guys. May kalabaw, may kambing. Dito yung kanilang bahay sa gitna ng kabukiran. Ayan, itong mga ganitong mga lugar, guys. Napaka, ano, pag tumira ka rito, kailangan meron kang kasama. Kasi pagka wala kang kasama, malulungkot ka, di ba? Ayan, guys, ah. Ang layo pala ng bahay niya, uy. Akala ko malapit lang. Malayo pala. Ito na. Ayan, guys, yung tinatawag na buri. Yung buri. Ayun na, kinukuha na niya ng kalamay. Masakit yung paa ko. Ayan. Maliwanag na ang kalangitan. Sana hindi lang uulan. O, di ba, guys? Ang dumating na.
Ay. Baka nandun na yung mami.
Ay, sus, ma.
Gani. <laughs> Hindi nun to ay. Anon ko dad pa eh.
Oy, na, wala ra butang ay kagwan mo.
So, na tana, limas-limas kang kwarta.
Ay, ito sanday, hay. Max!
Video talaga.
Ali, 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 ali.
Ay, gago, video.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow run.
Blow your candle.
Oh.
Uyop ba?
Video,
video.
Uyop pa, uyop pa, uyop pa.
Uyop pa run tay, uyop pa run tay.
Yay!
Nagpatay sa irong na lang. Ano sa irong nga?
Tsura ni.
Tsura na, no?
Ipadilat-dilat lang sa. Dami lang ka. Ah, wala ka na din.
Ang ano?
Mantika.
Mantika pa ginano? Good. Guys. Ay, kuan, ang umeng, paano kami? Marami silang bisita, guys.
Nanay ra? Si nanay dyan?
Hindi mon.
Nanay gid eh.
Ay, kagaga nga malam.
Wala lang linti.
Bisitang dumating. Isang bagon.
Abi ko indi magbaralik dya mga karas mag kanya. Nagakarayo kang kanding, oh. Nan, ara na. Nan, dami kanding, guys. Ano na. Ayun, daming mga sapat dito. Sapat. <laughs> Ano ni? Ano nga gani, Kring? Ang S? Daming mga animal. Yan, no? Sino ta? Animal man yan. <laughs> Ayan ang mimi. Daming kanding dito, guys, oh. Ayan, oh. Daming kambing.
Muli eon kami daan.
Yan, thank you guys for watching. <laughs> Naligo na sila sa suba. <laughs> Pwede sa ilog, guys. O, di ba?